First timer, ha? O kaya, binigyan ka ng one eight plus three. Aba. Hello mga kasuperpogi, magbibigay ako ng tip para sa mga first timer na pupunta rito sa Saudi. Ayan, bibigyan ko natin kung magkano pa isang oras dito. Okay, dire-diretso na tayo. Wala na tayong intro-intro, dire-diretso na. Ang bigayan nila rito is depende yan sa employer na mag-i-interview sa'yo. Ganon. Halimbawa, driver ka, binigyan ka ng one five plus three. O kaya, binigyan ka ng one six plus three. Ganyan ang mga takbuhan dito sa Saudi. First timer, ha? O kaya, binigyan ka ng one eight plus three. Aba, medyo malaki-laki. Noong araw kasi, yung first timer kami dito, ang bigayan lang ng mga first timer dito, one two plus two. Ganun lang. Kumisa naman, one four plus two. Noon araw. Ngayon, medyo tumaas na ng konti. Naging one, one seven, one six, one eight. Ganun ang mga bigayan ngayon sa mga first timer. Tapos, plus three yun. Halimbawa, binigyan ka ng one six plus three. O, magkano yun? Di one nine na yun. Plus, overtime. eight hours ang trabaho, plus pag lumampas ka ron, overtime na yun. two hours. Karamihan ng trabaho dito, ten hours plus automatic na yun, two hours na overtime. Ayan, depende yan sa inyo kung tatanggapin nyo. Sa mga first timer, eto naman ang problema pag tinanggap nyo yun. Pag tinanggap nyo yung offer na yung ganon, ang problema yung mga bilihin dito sa Saudi. Mahal na rin ang bilihin dito sa Saudi. Hindi katulad noon na araw, ang isang buong manok, nine real lang. Ngayon, magkano na? twenty real ang isang buong manok ngayon, halos doble. Ah, depende yan sa inyo mga kasurpogi kung tatanggapin nyo. Kung kukuha kayo ng experience dito sa Saudi, pwede na yun. Kung kukuha lang kayo ng experience para at least meron kayong experience. Para kung umuwi kayo, ex-abroad na kayo, mag-a-apply kayo sa ibang bansa, ayun, medyo may laban-laban kayo sa mga, mga kasamahan yung nag-a-apply. Halimbawa, nag-apply siya, hindi siya ex-abroad, ikaw ex-abroad ka, medyo may laban-laban ka sa kanya. Siyempre, ex-abroad ka na, di ba? Tsaka kung babalik ka dito sa Saudi at ex-abroad ka na, eh, medyo mataas na bigay sa'yo. Kasi ang mga bigayan dito pagka ex-abroad ka na dito sa kumpanya namin, ang driver, two five. Pag naman operator ka, ang bigay nila sa ex-abroad is three thousand. Kaya two five, ganyan. Halos parehas na sa driver. Kasi hindi na sila mag-a-adjust. Alam na nila ang trabaho dito. Kaya ganun ang bigayan ng mga ex-abroad. Kabisado na nila ang trabaho. Yung trabaho, kabisado na nila. Saka yung pagdadrive, yung mga lugar, alam na rin nila. Kaya ganun ang bigay nila. Kaysa doon sa first timer pa, first timer ka, tapos hindi kasi mababa kasi siyempre, mag-a-adjust ka pa eh. Hindi yung pakabisado dito sa Saudi, or sa kuwan, eh, mabibigla ka yung mga uh, dito. Ano na mga kasuperpogi. Okay.